Ang sarap!
Simulan ko na na maglagay ng tubig sa kaldero at ilipat sa lutuan ang aking mapatunayan. Sindihan ko na at lalagyan ko na ng langis. Sundan ng asin na magkaroon ng lasa. At ngayon naman ay kumulo na. Ibuhos na ang makaroni nang hindi tumagal pa. Pinaikot ng walang takot at huhuliin ng paaminin. Huli na sa akto kaya ilipat ko na sa lanyera. Sobrang init talaga. Kaya ang papa ko'y tinawag ko na. Paliguan ko na ng tubig sa nawasa nang lumamig at mailipat ko na. Hinanda ko ng mayonnaise at kumuha lang ako ng dalawang kutsara na maibuhos ko ng condense at ilatag ng cream. Sundan ko na kaagad ng mais at fruit cocktail nang masabi ng katotohanan. Keso na parang naglalaro ng tumbang preso. Kuskusin ang hindi mabitin. Pagmasdan kung sapat na, nang mapag-isipan kung itutuloy pa o isusuko na. Haluin at hindi babaguhin. Aarangkada ko pa kaya ididiretso ko na. Isang mabisang paraan para ang buhay ay gagaan. Lagyan ng keso sa ibabaw. Ang macaroni salad ay tapos na. Alamig ko lang ng isang oras at tikman ko na.
Mmm! Ang sarap!